Humanga sa mga likha ng persons with disabilities ng Tahanang Walang Hagdan, alamin din natin ang suporta ng mga tao at institusyon sa kanila. Panoorin po natin ito.
Marami ang patuloy na nagpapatunay na hindi hadlang ang kakulangan at kapansanan para makagawa ng mga bagay na tunay namang malikhain at kahanga-hanga. Sa loob ng limang dekada, ang Tahanang Walang Hagdanan Incorporated sa Cainta, Rizal ay nagsilbing ligtas na espasyo para sa pag-asa at kabuhayan ng mga persons with disabilities o P W D.
So this was founded fifty years ago by uh, the S T C Sisters, the Saint Teresa Sisters, basically the Belgian Sisters of S T C. Since they were familiar with uh, orthopedic malapit sa S T C eh. So nakikita nila yung mga disabled, nakita nila na kailangan ng tulong. So they started this with Cardinal Sin some fifty years ago.
Isa sa mga pangunahing produkto nila ay ang mga handcrafted wooden item na personal na ginagawa gamit mismo ang mga kamay ng mga P W D artisans. Isa sa mga pinakamatagal at pinakamatibay na kaagapay nila ay ang Embassy of Japan sa ilalim ng kanilang Grant Assistance for Grassroots Human Security Projects. Sa turnover ceremony, opisyal na ibinigay ng Japan ang mga bagong makinarya at kagamitan para sa woodcraft production ng Tahanang Walang Hagdanan. Present dito ang representatives mula sa National Council on Disability Affairs, Municipal Mayor ng Cainta, Governor ng Rizal Province at mga official ng Embassy of Japan.
Now the it's uh, more than three million pesos worth of machines, courtesy of the, the Japanese government. That's very welcome. And it will upgrade our productivity. Yun, our productivity lalo na sa welding, embroidery now, we can do heavy-duty embroidery machines and uh, the computerized uh, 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 wooden routers.
Kung makikita ninyo na iba't ibang bansa, hindi lang yan local, ngunit international na po ang attention dahil nandyan po ang galing at nakikita din ang kanilang ah, willingness para i-share ang kanilang mga talent.
Layunin ng proyektong ito na mapabuti ang kabuhayan ng mga P W D, mapabilis ang proseso ng paggawa at mapalawak ang market reach ng kanilang mga produkto. Ang grant na ito ay bahagi ng mas malawak na adbokasiya ng Japan para sa inclusive development. Isa rin tong pagkakataon na ipakita na kagaya ng mga normal na tao, sa kabila ng kakulangan, kaya din nilang makipagsabayan.
Bigyan niyo lang po kami ng pagkakataon na mapatunayan, pwede kami makisabay sa inyo. Yun lang, pagkakataon lang po ang kailangan namin. Huwag lang po kami isipin nila na hindi na namin kaya. Kaya namin, bigyan niyo lang kami ng pagkakataon.